Hello mga kasaka, welcome again sa ating panibagong video. So usapang farming naman tayo mga kasaka. At pag-uusapan natin ngayon ay sweetcorn, no? Makikita natin, ito yung 30 day sweetcorn ko. Ang ganito kalawak, no, hanggang baba ay kalahating kilo yung binhi natin ito. So pag-usapan natin paano yung kitaan ng sweetcorn ngayon, paano ang pag-alaga ng sweetcorn, ano yung mga dapat gastusin sa sweetcorn. Basta lahat ng diskarte na natutunan namin dito mga kasaka sa pag sweetcorn, no? So ayan. Sa pagtanim naman ito, so ayan, land preparation, tapos yung distance mga kasaka, mas maganda talaga. Hindi ako maalam talaga sa yung <laughs> sukat-sukat, pero based sa observation namin, mas maganda talaga 1 feet yung distance talaga, no, bawat puno. So ayan, sobra 1 feet yan yung ginagawa ko yan, halos at kalahating feet yan para talaga makapag-penetrate yung puno niya, no. So mas maganda, meron ding chicken manure. Pero sa amin hindi na kami nagagamit mga kasaka kasi nga mas gastos yung travel, ang layo namin sa ano tawag nito, sa highway. So hindi na namin kaya, hindi na namin afford na mag travel or bibili pa ng chicken manure, no. So yung ginagawa namin, abuno lang talaga, yung natural na fertilizer. So ganito lang mga kasaka, no. Yung pagtanim naman yan, dapat isa lang, no, isang puno lang talaga. Pag mag ano kayo, pag kung tawagin pugas, no, sa Bisaya, pag may dalawa, dapat tanggalin niya talaga. Kasi nga maano talaga yung isa, maiiwan talaga yung isa, maiiwan sa tubo. So ito ay 30 days the sweetcorn. So dapat din talaga mga kasaka, tanggalan natin lagi ng damo. So next week, schedule ko na magdamo nito. Tapos mas maganda din, araruhin, no. So araruhin sa gitna yan, dito sa may gitna. So yung tabla naman niya, so ganyan ka layo, parang mais lang din, pero mas maganda, mas malaki para nga makapag-penetrate ng maayos yung ating mais. Tapos sa abuno nito mga kasaka, pagkatapos lumabas ng inyong buto ng mais, pagpunla, hindi na pagpunla, direct seeding kasi itong ano, sweetcorn. So pagka mula paglabas ng sweetcorn, ng puno, 15 days, bilang kayo ng 15 days, abunuhan na ano yan. Madalas inabuno namin ito is urea lang tsaka triple, no? Combination talaga urea triple yan. Pero depende sa lupa nyo, kung hiyang sa 16-20, pwede nyo gamitan 16-20. Dito sa amin naman madalas talaga urea triple lang. Tapos pag 15 days, abuno ulit. So dapat nito, pag maliit pa ganyan, ganyan kaliit, mga ganyan kaliit yan madalas na inabunuhan eh. So yung gagamitin natin nga urea at saka tripole. Tapos dapat tubig yun mga kasaka. Tutunawin natin yan bago natin abuno. Huwag nyong i-direct kasi nga hindi nila kaya yung abuno talaga tanggapin pa. O, maaaring mamatay o magkasakit yung tanim ninyo. So ang ano niyan ay hinubig kung tawagin. Tapos pag bilang na naman ng another 15 days, abuno ka na naman ulit. Pag 45 days, abuno na naman. So baga 15, 30, 45. Tapos kung mas maganda, basal nyo na pagdating ng, or hagis pagdating ng 45 days. So pag last abono nito, lagyan nyo ng potassium, no? So potash, tatlong abono niyo mga kasaka. Potash, tripole, and yung urea, no? So tatlong abono lang. Kung kaya niyo naman apat na abono, mas maganda. Pero tingnan niyo rin yung lago ng tanim. Kung maganda, tatlo na lang abono, no? Kung mataba yung lupa niya. Katulad sa akin ito, dalawang beses ko na nabunuhan to. Nung nakarang araw, nag-abono kami. So ganito na yan yung result niya. Tapos dapat malinis talaga lagi yung inyong taniman. So yung kitaan naman ito mga kasaka, medyo maganda talaga kitaan sa sweetcorn, no? So dito nga sa amin, sa area namin, medyo kapos kami sa supply ng sweetcorn dito sa Negros or San Carlos City kami na bilong. Kapos kami sa supply, no? May mga suki tayo naghahanap pa ng sweetcorn. Yung kitaan nito medyo okay talaga mga kasaka kasi nga dito ako kumikita ngayon. Nagpapasunod tayo ng tanim ng sweetcorn. So medyo maliitan lang tanim natin kasi nga maliit na magsasaka lang tayo. Hindi natin afford yung malakihang taniman, no? So may mga area tayong pagtataniman sana, kaso lang yung capital, no? Yung kailangan mo kasi talaga ng malaking capital. Bago natin sabihin yung magkano talaga yung madalas na kinikita namin dito sa sweetcorn, ay yung gagastusin muna natin dito, no? So pag may tanim kayong isang kilo, magre-raise talaga yan ng 10 to 13K siguro, no? So yung capital kasi ng binhi ngayon ay nasa 2.7 mahigit dito sa area namin, 2.7 yung presyo ng isang kilo ng sweetcorn. Pag kalahating kilo naman bibilhin mo ay nasa 1.4, no? 1.4 mahigit. So pag kalahating kilo yung tatanim ninyo, mga nasa ano yan, nasa 7K yung capital niyan. Kasi paararo lahat-lahat, pa damo. So kung mas maganda, kayo na mag-araro, kayo na magdamo, mas makatipid kayo niyan. Katulad nung sa akin mga kasaka, ako na nag-araro, ako na nagdamo lahat. Abono, hindi na ako naggastos ng tao. Bali yung binibili ko lang binhi, abono, tapos foliar, fertilizer. Ganun lang yung aking binibili. Nasa 10K lang yung capital ko. Tapos yung kinita ko na mga kasaka, halos siya ano, times 2 siya. Gagastos ka ng 10K, Tapos kikita ka ng 20K mahigit, no. So madalas talaga times 2. Kung usapang lugi naman, thanks God, hindi naman kami nakatry na nalugi sa sweetcorn. Yung baga magtagagastos ka ng 10K tapos yung kita mo pa 5K lang. So ganun talaga, laging nagta times 2. Katulad nun sa nampol ko sa tatay ko nung sweetcorn nun sa kabila, yung area na yan. So gumastos siya ng mga 12K. So almost 30K naman yung kinita niya. So okay na din kasi hindi naman siya ganun katagalan ng mga kasaka. Pero pag maganda talaga tubo ng sweetcorn mo, magta times 3 pa yan, magta times 4 pa yan. So dito sa amin kasi talagang maximum lang yung tubo niya, hindi kagandahan, hindi naman kapangitan yung tubo kasi nga yung gamit natin ay natural na fertilizer lang, no? Hindi tayo nagagamit ng mga organic fertilizer katulad ng mga chicken manure, ganyan, no? So kaya nga tulad ng sinabi ko kanina, mahirapan tayo sa travel kasi nga layo namin sa highway. So yun lang, no, mga kasaka, kung meron kayong mga katanungan about sweetcorn, kung gusto niyo magtanim, lalo na dito sa San Carlos City area kasi nga kapos sa supply dito sa San Carlos. So huwag naman yung pag magtanim kayo na isang kilo talaga diretso, kasi sa base sa ano ko, sa observation, mas maganda kung isang kilo yung bibilhin nyo, kalakalahati. So depend naman yan din sa bibili kasi nga tulad dito sa amin, dalhin din ng Bacolod City, ganoon. May mga kalapit town din na bibili. Pero mas maganda talaga para hindi ka mapwersa, no? Hindi ka matuyuan, yan ang problema niyan eh. Kung malaya na ang imong project, yung matuyo na yung sweetcorn, medyo tatabang kasi yan. Tapos mapilitan kang i-dispose ng mura. So usapang presyo naman ito mga kasaka, nagre-raise ito sa range ito ng 20 to 30 pesos per kilo wholesale, no? Wholesale na yan. Pero pag sa retail, pinakamababa ngayon is 35 pesos talaga sa retail per kilo. So mas maganda wholesale, no? Kung advice, ano niyo, wholesale talaga kasi nga mahirap pag retail. So sa amin naman, madalas nag-retail kami or lako online, ganon. Yun ang ginagawa namin para makabenta, no? So mas mataas kasi pagka online or retail. So kung may mga katanungan kayo mga kasaka about dito sa sweetcorn, yung simple lang, simpleng katanungan eh, ano din natin, i-share din natin yung kunting kaalaman natin about kung ano yung ginagamit na insecticide, foliar. So sabihin ko rin sa inyo kung ano yung gamit lang namin dito. Kung ano yung para sa amin hiyang, no. Marami namang maraming mamahalin na foliar, na insecticide na pwede ding mabili, kaso lang meron din talaga sa area na medyo hiyang, no? Tulad sa amin. So kung may mga katanungan kayo, pwede nyong i-direct message o mag-comment.
sa ating Facebook page, no, or dito sa ating YouTube channel. Ayan. Thank you so much for watching. Mabuhay kayong lahat. Happy farming.